Yan. Ito na yan. For today's video ay si-share ko naman sa inyo kung papaano manguha ng madaliang pang-ulam. Dahil maghahagilap tayo ngayon ng gabi o mas kilala dito sa amin sa tawag na udag. So ayan, nandito na kami sa gilid ng taniman at gilid ng ilog o sapa. Dahil dito tumutubo yung mga maraming mga udag o gabi. So ayan, kasama ko pa rin yung aking camera girl, si Ate Ai. Ayan. So ayan, manguha na tayo ng talbos ng gabi. At isi-share ko rin sa inyo guys ang sikreto kung papaano hindi makati yung gabi kapag niluluto. Mga simpleng ulam lang pero masarap. So ayan, let's go! So ayan guys, ito na yung mga udag na kung tawagin sa amin o mga gabi. So ito lang ang ating kukunin. Yan, yung kanyang mga malalambot pa na talbos, yung mga pilipit pa yung dulo. Yan. Dahil ito yung malambot at madaling lutuin. Yan, mga bata pa yan guys. Yan ang kanyang mga talbos, mga bagong talbos. So dito maraming mga udag dito lang sa gilid ng sapa. So yung magandang pagkuha dito guys ay puputulin na lang natin lahat. Yan. Para kapag ito ay naputol, yung gabi ay mabilis tumutubo. Ayan, kung mapapansin nyo, yan yung kanyang pinaka ubod. Diyan siya mabilis tumubo kapag pinutol. Ayan, ito lang yung ating kinukuha. So yung ganitong klase guys ng, ng gabi, ito yung mga native na gabi na sabi ng iba ay makati. Kapag hindi ka marunong magluto nito ay siguradong makati. Kaya may mga diskarte o teknik para hindi kumati yung ganitong klase ng gabi. So ayan, ito lang kukunin natin.
Dami dyan, oh.
Ito yung perfect. Yun. Yan o. So ayan guys, saglit lang kami nanguha ni Ay. Marami na kaagad yung ating mga nakuhang talbos ng udag or gabi. So ngayon, pupunta kami doon sa tabing ilog at lilinisan natin o babalatan natin isa-isa, at yung iba naman ay itutupi natin yung kanyang mga dahon o itatali. So ayan mga kahagilap, dito na kami sa gilid ng ilog. Dito na natin lilinisan yung ating mga nakuhang udag o gabi. So yung gagawin natin dito guys, yung kanyang mga tangkay ay babalatan natin. At ito naman yung mga ganito na tupi pa. So itatali na lang natin. Yan. Kailangan isa-isahin nating buklatin para makita natin kung may insekto, para wala tayong makain na insekto. Yan, tataliin lang natin na ganyan guys. Yun. Tapos yung kanyang tangkay, babalatan natin. Yan, babaliin lang natin ganyan.
Tapos baliin natin sa gitna. Ayan, para makuha natin yung kanyang balat. Dito naman sa mga tangkay na malalaki, babalatan lang natin isa-isa para madali siyang palambutin. Ayan. Putol-putol lang natin. Dito naman yung mga ganito. Ito halos puro malambot pa ito, pati yung kanyang balat. So itatali na lang natin ng paikis. Yan. Ganyan guys. Yun oh. Tali natin. Isa-isa. Dito sarado pa to. Wala pang insekto makapasok dito. Ayan. Kaya tatali na lang natin. Dalawang doble. Yan. <clears throat> Dito na kami guys para diretso hugas na. Mahugasan kagad natin para hindi makati. Dahil yung kanyang tangkay na ganito ay nagmamantsa. Ayan. Nagmamantsa sa ating mga balat. At ito naman yung tubig na to, diretso doon sa dagat. Wala na mga kabahayan dyan sa baba.
So ayan guys, tapos na natin na linisan yung kanyang mga dahon na tangkay. So ilalagay na natin dito sa aming net at dadalhin na namin doon sa aming kubo sa taniman dahil doon tayo magluluto para sa ating tanghalian dahil ngayon ay alas onse na ng tanghali. So lulutuin na natin ngayon yung ating kinuhang gabi. Lulutuin natin sa tuba. So ipapaksiw natin sa tuba. So ayan, nakahanda na rin yung ating mga sibuyas. Yan yung ating panrikado at yung ating mga ihahalo na isda ay iniihaw na rin. Luto na?
Kulang pa, tara.
Kulang pa? Ayan guys, yan yung ating ihalo doon sa ating uh, paksiw na gabi. Ayan, yung ating nag-iihaw. Si Ate Jen. Si Ate Jimon, <laughs> taga-paypay. <laughs> Ayan, haluan natin guys ng tuyo at daing. Yan ang masarap na ihalo doon sa ating uh, paksiw na gabi. So ayan, salang na natin yung ating udag. Yan mga kahagilap, yung sikreto talaga dito ay kapag nilagay mo na yung, yung gabi, nilagyan mo ng tubig, asin, so wag mo nang hahaluin para hindi siya kumati. So mamaya kapag kumulo, so ibubuhos natin yung kanyang sabaw, saka natin lalagyan ng mga rekado, lalagyan natin ng tuba. Yun, yun ang ating gagawing suka. Yung tuba na ilalagay natin guys, yun yung tuba na matamis. So lumipas yung mga dalawang araw, naging bahal na siya, kung tawagin dito sa amin, bahal. Yung maasim siya na medyo matamis-tamis. Yun ang ating ilalagay dito. Yun oh. Ayan guys. Konti na lang yung kanyang sabaw. So ibubuhos na lang natin yung kanyang tubig. Yun oh. Yan yung kanyang mantsa. Ayan guys. Yan yung mantsa ng gabi. So ililipat na lang natin ang lalagyan. Dito natin lulutuin sa kawali. Okay, lambot na.
Ayan, lipat natin sa kawali. Tinanggalan lang natin guys ng kanyang mantsa para doon yung kanyang kati sa mantsa ng gabi. Ayan. Ayan, kumukulo siya ulit guys at nagkakaroon ulit siya ng tubig. Ilipat natin. So ayan guys, nagkakaroon siya ng panibagong tubig galing doon sa mga tangkay. So ayan, tinatanggal ni Ai yung kanyang mga sobrang tubig. Saka natin ilalagay yung tuba. So ayan, okay na yan. Ito na yung ating tuba. So ilalagay natin dito. Ayan. Tuba sa nyog. Ayan. Lagay na natin bawang, sibuyas, luya, ayan, paminta. Ayan. Ay, yung sili pala doon, ilagay mo muna. At lagyan din natin ng pangpalasa. Ayan, seasoning granules.
Sabor.
Ayan, so yan. At asin. Lagyan natin ng asin. Dahil kanina konti lang yung ating nilagay na asin. Ayan na, kumukulo-kulo na yung tuba. Lagyan natin ng sili. Kunti lang dahil baka si Bunsoy maanghangan. <laughs> Okay, so, so ilalagay na lang natin itong ating daing at tuyo. Yan. Sabor na yan. Okay na. Okay na to. Pwede na.
Ito, putulan natin. Yun. Okay. Kanin na lang ang kulang.
So yun guys, habang inaantay po namin na maluto ang aming ulam, ay magpe-prepare muna po kami ng aming kanin.
Ayan.
Nagkalat. Mm. Durugin mo
Ayan.
Okay na? Okay na yung kanin?
Okay na.
Ayan.
Ready na.
Hanguin na natin.
Mm.
Sakto. Maubos kaya natin to.
Ubusin, ubusin.
Ayan na.
Parang ang dami ah.
Oo.
Wow.
Daing. Tuyo.
Amoy pa lang masarap na.
Sarap.
Dami talaga.
Gutom na gutom na talaga ako.
Ayan o. Sakto lang kanyang hmm, asim kilig.
Ready na.
<laughs> Yan, lagyan natin. Huwag natin iubos. Baka mamaya hindi natin na naubos to.
Naubos.
Sigurado.
Masyadong marami na yan.
Ang dami no. Yan, sabaw-sabaw lang. Huwag pasobra. Dahil yan ay tuba. <laughs> Tubang maasim. Baka malasing kayo sa tuba. Okay na. Yan, kain tayo mga kahagilap. Mm-hmm, sabor.
Mm,
Simpleng ulam lang pero sabor. Ang sarap sabor. Manamis-namis na medyo maasim-asim. Perfect combination. Salamat sa nagbigay ng tuba. Kaya Ate G. Nagkuha ng tuba.
Nakalibre.
Ganado ang bata.
Mm-hmm. Sarap.
Sarap. Mm.
Meron pa doon.
Yung pala ang diskarte.
<clears throat>
Huwag bubuksan.
Kailangan huwag buksan, huwag haluin.
Kailangan pag binuksan mo, luto na siya.
Pwede mo na siyang haluin kapag nalata na. Pero pag sariwa pa, hindi mo pwedeng haluin.
Kain.
Mm-hmm. Sarap na.
Hindi niyayain ng mga dumadaan.
Ah. Sandok mo.
Nauubos agad.
Mm.
<laughs>
Ayan, naubos yung aming isang kilo. <laughs>
Isang kilong isang kilo kami.
Isang kilo.
Isang kilo. Isang kilong bigas naubos. So ayan, tapos na kami kumain guys. Sana nakarating kayo dito sa dulo. At siyempre, nais muna naming pasalamatan yung mga patuloy na nanonood at sumusuporta dito sa aming channel, Hagilap T V. Thank you po kay
Ayan po, shout out po kay Kuya Ton, kay Sir Randy Briones, kay, yes, kay Ma'am Imelda Howdy Shell, kay Ma'am Babet Atienza,
Kuya Ton, shout out po. Randy Briones. Ayan sir, shout out. Ayan ma'am, shout out po. Yun, solid yan si Ma'am Babet.
kay Sir Victor po from Iloilo,
Yun, shout out po.
kay Ma'am Sia Rogia from Florida, U S, at,
Yan, solid din yan si Ma'am Sia. Shout out po.
at kay Sir John Jongay. Thank you po.
Yun, Sir John Jongay. Solid yan, laging number one comment natin yan. <laughs> Thank you po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod. Dito lang yan sa Hagilap T V. Thank you for watching.
Bye!
Bye!